E P P F C S four, Quarter three, Week one. Matatag Curriculum. Para sa layunin, natutukoy ang mga pagbabagong pisikal sa sarili. Naisasagawa ang mga paraan sa pag-aayos at pangangalaga ng sarili. Nilalaman, mga pagbabagong pisikal sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Paraan sa pag-aayos at pangangalaga ng sarili. Para sa integrasyon, gender equality. Una hanggang ikalawang araw. Maraming pagbabago ang kakaharapin mo. May pagbabagong pisikal na magdudulot ng hamon sa iyo. Kaugnay ng mga pagbabagong magaganap sa iyong pagkatao ang pangangalagang dapat mong makamit. Kasabay nito, ang mga tungkuling dapat gampanan sa sarili at pantahanan. Bilang isang mag-aaral na nasa ikaapat na baitang, may mga pagbabagong nagaganap sa inyong katawan. Upang tayo ay magabayan sa ating talakayan, ating bigyang pansin ang mga sumusunod. Ano-ano ang mga bahagi ng katawan na natukoy ninyong may pagbabago ngayong kayo ay nasa ikaapat na baitang? Narito ang maaaring maging kasagutan. Ang mga bahagi ng katawan na may pagbabago ay ang taas, timbang, balat, at boses. Ano-anong mga pagbabago ang mga ito? Mahusay! Tumataas ang katawan, bumibigat ang timbang, nagkakaroon ng tigyawat sa balat, at nagiging mas malalim o matinis ang boses. Bakit kailangang matukoy ang mga pagbabagong ito sa pagdadalaga at pagbibinata? Tama! Kailangang matukoy ang mga pagbabagong ito upang maunawaan ang paglaki ng katawan at mas maalagaan ang sarili.
Talasalitaan pamantayan. Upang magkaroon ng masusing pang-unawa sa pag-aaral ng paksa, ang mga sumusunod na mga salita ay ating bigyang pansin. Pagtapatin ang mga salita sa hanay A sa kanilang mga kahulugan sa hanay B sa pamamagitan ng pagkonekta ng mga letra. Para sa hanay A, Adam's apple o gulong-gulungan. Pisikal na katangian, regla, puberty o adolescence stage. Sa hanay B naman, ito ay tumutukoy sa panlabas na anyo ng isang tao. Ito ang yugto ng buhay ng isang nagdadalaga at nagbibinata sa gulang na sampu hanggang labing-anim. Ito ay matatagpuan sa bandang ibaba ng leeg ng mga kalalakihan na nagiging sanhi ng pagbaba o paglaki ng kanilang boses o sa lalagukan. Ito ay normal na paglabas ng dugo mula sa ari ng babae na nangyayari bilang bahagi ng kanyang buwanang cycle. Tinatawag din itong period o buwanang dalaw. Kaugnay na paksa bilang isa, natutukoy ang mga pagbabagong pisikal sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Paggamit ng Venn diagram. Ibigay ang mga pagbabagong nangyayari sa lalaki at sa babae at maging ang kanilang pagkakatulad. Narito ang mga maaaring maging kasagutan. Para sa lalaki, nagiging mas malaki ang balikat. Tumutubo ang balbas at bigote. Lumalalim ang boses. Tumutubo ang buhok sa dibdib at binti. Para naman sa mga babae, lumalaki ang balakang. Tumutubo ang dibdib. Nagsisimula ang regla. Nagiging mas pino ang boses. At para sa pagkakatulad, tumutubo ang buhok sa kilikili at pribadong parte ng katawan. Tumataas ang katawan, nagkakaroon ng tigyawat, at bumibigat ang timbang.
Ano ang pagdadalaga at pagbibinata o puberty stage? Tama! Ang pagdadalaga at pagbibinata ay ang yugto ng buhay kung saan nagkakaroon ng pisikal, emosyonal at hormonal na pagbabago bilang paghahanda sa pagiging adult. Ano-ano ang mga pagbabagong pisikal na nangyayari sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata? Mahusay! Para sa pagdadalaga, lumalaki ang dibdib, tumutubo ang buhok sa kilikili at ari, nagiging mas malapad ang balakang, at nagsisimula ang regla. Para naman sa pagbibinata, lumalalim ang boses, tumutubo ang bigote at balbas, nagiging mas malaki ang balikat, at tumutubo ang buhok sa dibdib at kilikili. Bakit kailangang malaman ang mga pagbabagong pisikal sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata? Mahusay! Kailangang malaman ang mga pagbabagong ito upang maunawaan at matanggap ang mga pagbabago sa katawan at upang maalagaan ang sarili ng maayos. Ang pagdadalaga at pagbibinata ay isa sa pinakamasaya, ngunit sa iba ay nakakabahala na pangyayari sa buhay ng bawat tao. Nangyayari ang mga pagbabago sa katawan ng isang tao sa pagitan ng sampu hanggang labing-anim na taong gulang. May mga pagbabagong nagaganap sa isang bata sa panahon ng puberty stage. Ito ay sanhi ng kanyang pituitary gland na naghuhudyat sa ibang bahagi ng katawan na may kinalaman sa kasarian. Ang glandulang ito ay tumutulong sa paglaki ng katawan at pag-unlad ng kaisipan. Narito ang mga pagbabagong pisikal. Sa lalaki, pagsulong ng taas at bigat, paglapad ng balikat at dibdib, paglitaw ng gulong-gulungan o Adam's apple, paglaki ng mga kalamnan sa braso at binti, pagbabago ng timbre ng boses. Para naman sa babae, pagsulong ng taas at bigat, paglapad ng balakang, pagkakaroon ng korte ng katawan, pagkakaroon ng mga balahibo, paglaki ng dibdib.
Para sa lalaki, pagkakaroon ng mga balahibo, pagtubo ng bigote o balbas, at pagtubo ng pimple o acne. At sa babae, pag-umpisa ng regla at pagtubo ng pimple o acne. Pagsulong ng taas at bigat. Tumataas at lumalaki ang katawan ng mga kabataan ng mabilis kapag sila ay dumadaan sa yugto ng puberty. Pagbabago ng boses. Karaniwang, mas lumalalim ang boses ng mga lalaki habang sila ay nagbibinata at maaaring magkaroon ng pagbabago sa tono ng boses ng mga babae. Ngunit hindi ito ganun katindi tulad ng mga lalaki. Pagtubo ng pimples o acne. Ang pagbabago sa hormonal na sistema ng katawan ay maaaring magdulot ng pag-usbong ng pimples o acne na karaniwang kinakaharap ng mga kabataan sa panahon ng pagbibinata o pagdadalaga. Dumako na tayo sa paglalapat at pag-uugnay. Gallery Walk. Pamantayan, ang bawat mag-aaral ay magdadala ng kanyang larawan mula kindergarten hanggang siya ay nasa ikaapat na baitang. Ang mga larawang ito ay ididikit sa bawat timeline na nasa sulok ng silid-aralan. Ang guro ay magbibigay ng mga pamantayan para sa gallery walk. Mga halimbawa ng mga hakbang para sa pamantayan. Ang bawat grupo ay bubuuin ng tatlo hanggang limang mag-aaral. Sa bawat timeline, tutukuyin ng bawat grupo ang mga bahagi ng katawan na may pagbabago at isulat ang mga ito sa papel na dadalhin nila. Ang direksyon ng gallery walk ay magsisimula sa sulok ng silid-aralan kung saan matatagpuan ang mga larawan ng mga mag-aaral noong sila ay kindergarten hanggang sa ikaapat na baitang. Ang bawat grupo ay bibigyan ng tatlo hanggang limang minuto para sa gawain upang maging maayos ang gawain. Bibigyan ng diin ng bawat grupo ang pagiging tahimik at responsable ng mga kasapi.
Habang ang bawat grupo ay nakapwesto sa isang bahagi ng timeline, isulat ang mga kapansin-pansing mga pisikal na pagbabago. Para sa ikatlong araw. Kaugnay na paksa bilang dalawa na ipaliliwanag ang mga kagamitan at consumables at gamit nito sa pangangalaga ng sarili. Dyad na gawain. Magkaroon ng pangdalawahang gawain at bibigyan kayo ng worksheet. Lalagyan ng isang check ang row kung ang nabanggit na kagamitan ay pansarili lamang at dalawang check kung maaaring gamitin ng iba pang kasapi ng pamilya. Sa huling hanay, isulat ang inyong paliwanag sa gamit nito. Narito ang talaan. Para sa kagamitan, sipilyo, bimpo, suklay, nail cutter, sabon, shampoo, hairbrush, toothpaste, mouthwash, at tuwalya. Atin na itong sagutan. Para sa sipilyo, ito ay pansarili lamang, ginagamit sa paglilinis ng ngipin. Sa bimpo, pansarili, ginagamit sa pagpupunas ng katawan. Para sa suklay, maaaring pansarili at pampamilya, ginagamit sa pagsusuklay ng buhok. Sa nail cutter, maaaring pansarili at pampamilya, ginagamit sa paggupit ng mga kuko. Sa sabon, ito ay pampamilya, ginagamit sa paglilinis ng katawan. Para sa shampoo, ito ay pampamilya, ginagamit sa paglilinis ng buhok. Hairbrush, ito ay pansarili at pwede ring pampamilya, ginagamit sa pag-aayos ng buhok. Ang toothpaste ay pampamilya, ginagamit kasabay ng sipilyo para sa ngipin. Ang mouthwash naman ay para rin sa pampamilya, ginagamit upang mapanatili ang malinis na hininga. At sa tuwalya, maaaring ito ay pansarili at pampamilya, ginagamit sa pagpupunas ng katawan matapos maligo.
Punan mo. Igugrupo ang inyong klase na may apat hanggang limang miyembro bawat grupo. Bibigyan ng guro ang bawat grupo ng isang kagamitan o consumable na gamit sa pangangalaga ng sarili at activity sheet. Para sa pamantayan, sagutan ang mga gabay na tanong at isulat ang mga kasagutan sa activity sheet. Bibigyan ng limang minuto ang bawat pangkat para sa gawaing ito. Narito ang mga gabay na tanong. Ano ang tawag sa naibigay na kagamitan sa inyong grupo na gamit sa pangangalaga ng katawan? Bakit ito ginagamit bilang kagamitan sa pangangalaga ng katawan? Paano ito ginagamit sa pangangalaga ng katawan? Narito ang mga kagamitan. Mga kagamitan sa katawan. Sabong pampaligo. Inaalis nito ang dumi at libag sa katawan. Nagbibigay din ito ng mabango at malinis na amoy sa katawan. Banlawang mabuti bago ilagay sa habonera. Tiyaking ito ay tuyo bago itago. Mas maganda kung ang habonera ay may takip upang kahit papaano ay maiiwasan na ito ay gapangan ng ipis. Pangalawa ay bimpo. Ginagamit itong pangkuskos sa buong katawan upang maalis ang nakadikit na dumi at libag sa balat. Sumunod ay tuwalya. Ginagamit itong pantuyo ng katawan pagkatapos maligo. Para naman sa mga kagamitan sa buhok, shampoo. Inaalis nito ang mga nakakapit na dumi at alikabok sa ating buhok. Nagbibigay din ito ng kaaya-ayang amoy at kinang sa buhok. Sumunod ay suklay o hairbrush. Inaayos nito ang buhok at tinatanggal ang gusot ng buhok. Sumunod ay ang mga kagamitan para sa bibig at ngipin. Una, sipilyo. Ginagamit ito upang tanggalin ang mga pagkaing dumikit o sumingit sa pagitan ng mga ngipin. Sumunod ay toothpaste. Pinipigil nito ang pagdami ng mikrobyo sa loob ng bibig. Karamihan sa mga toothpaste ay may fluoride na nagpapatibay sa mga ngipin.
Sumunod ay mouthwash. Tumutulong ito sa pagpuksa ng mikrobyong namamahay sa loob ng bibig na nagiging sanhi ng di kanais-nais na amoy ng hininga. Pinanatili rin nito ang mabangong hininga. Sumunod ay ang dental floss, pagtanggal sa pagkaing naiwan sa pagitan ng mga ngipin. Para naman sa kagamitan para sa kuko, una ay ang nail cutter. Ginagamit itong pamputol ng kuko sa kamay at paa. Mas malaking nail cutter ang ginagamit para sa kuko sa paa. Sumunod ay ang nail file o panliha. Ginagamit ito upang pantayin ang kuko. Para sa ikaapat na araw. Kumpletuhin ang pangungusap. Para maisakatuparan ang gawain, kumuha ng kapareha. Ang isa sa inyo ay mauuna sa pagkumpleto ng pangungusap at susunod ang kapareha. Ang isang halimbawa ng kagamitan na gamit sa pangangalaga ng sarili ay patlang. Ito ay ginagamit upang patlang. Tanong-tugon. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano-ano ang mga pagbabagong pisikal sa aking sarili? Tama, nagiging mas matangkad ako, nagbabago ang anyo ng katawan, tumutubo ang buhok sa kilikili, at nagkakaroon ng tigyawat. Para sa integrasyon, paano ko irerespeto ang mga pagbabago sa aking sarili at sa kapwa ko mag-aaral? Magaling! Irerespeto ko ang aking sarili sa pamamagitan ng pag-aalaga sa aking katawan at pagtanggap sa mga pagbabago at irerespeto ko ang kapwa ko mag-aaral sa pamamagitan ng hindi panghuhusga o pagtutukso sa kanilang pisikal na pagbabago. Para sa pagninilay sa pagkatuto, kompletuhin ang mga pangungusap. Ang aking natutunan ngayon ay patlang. Pagkatapos ng aralin, napagtanto ko na patlang. Bilang mag-aaral, gagamitin ang aking napag-aralan sa pamamagitan ng patlang.
Para sa pagsusulit, basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Isulat sa patlang kung ito ay tama o mali. Para sa unang bilang, ang maayos at mabikas na paggayak ay walang kinalaman sa kalinisan ng pangangatawan. Pangalawa, mas mahalagang maglaro at manood ng telebisyon kaysa matulog. Pangatlo, ang batang kulang sa tulog ay masaya at masigla. Pang-apat, ang batang malusog ay dapat kumain ng limang beses sa isang araw. Panglima, mabuti sa ating katawan ang pagkain ng madahon at maberdeng gulay. Pang-anim, ang pag-inom ng maraming soft drinks ay nakakatulong sa regular na pagdumi. Pangpito, kailangan natin ang disiplina sa lahat ng bagay upang mapanatili ang ating kalusugan. Pangwalo, matulog lamang ng di bababa sa limang oras. Pangsyam, isaisip lagi na kumain ng maraming pagkain. Pangsampu, mahalaga ang pagkakaroon ng regular na schedule sa pag-ehersisyo. Atin na itong sagutan. Sa unang bilang, ito ay mali. Pangalawa, mali. Pangatlo, mali. Pang-apat, ito ay mali. Panglima, ito ay tama. Pang-anim, mali. Pangpito, ito ay tama. Pangwalo, mali. Pangsyam, mali. At pangsampo, ito ay tama.